Hi! Magandang umaga po sa inyo mga kumare at kumpare. Sana saan man kayo naroroon ay okay ang kalagayan nyo. Ngayong umaga na to ay magluluto ako ng isda. Ayan o. Di ba sariwa pa? Nakita nyo yung mata. Sariwa pa siya. Tsaka matigas pa yung dito. Hindi pa siya, ano yun? Punit, di ba yung dito? Lilinisin ko siya. Pag naglinis kasi ako nito. At saka hahaluan ko siya ng eto, talbos ng kamote, at saka kamatis, at saka kalamansi, at saka syempre sibuyas. Meron din yan sili. Ayan, pag naglinis ako nito, syempre, pag naglinis, kailangan tinatanggal yung bituka niya at saka yung hasang. Ako pinupunit ko yung gano'n, no, kasi gusto ko yung malinis na malinis siya. Gusto ko yung malinis talaga siya. Ayan o. Tinatanggal ko yung hasang niya. Pag hindi siya natanggal yung bituka, kasi gusto ko kasamang bituka, ayan. Pinapalabas ko siya sa tiyan kasi malambot lang yung tiyan nila. Ayan o, yung kinain ng ating isda. Ganun ako pag naglinis. Pag di kasi tinanggal yung kanyang hasang, malansa siya. Tsaka hindi natin alam kung anong kinain. Ayan o, babae siguro to kasi meron siyang, anong tawag nito? Ayun. Ito yung magiging ulam namin kasi kahapon nagluto ako ng langka. Meron pa kaming langka. Ginataan naman na langka yan. Ayan, oh. Ginataan ko yung langka. Meron pa. Initin ko na lang yan. Tsaka ito, medyo sabawan ko. Konting tubig lang ang ilalagay ko. Tapos lagyan ko nga ng talbos ng kamote. Tapos kailangan hugasan natin to hanggat sa mawala yung kanyang dugo. Ayan, naglagay na ako ng tubig. Konting tubig lang siya. Mga ano lang siguro yan, 2 baso kaya 2.5.
At
Ito na nga, sinalang ko na ito. Maglagay tayo ng asin. Ating nilulutong isda, kumulo na. Pero pakuluin natin hanggang sa lumambot yung ating kamatis. At ito yung ating ihahalo na talbos ng kamote. Ayan, oh. Ang gaganda ng talbos, ang laki ng tangkay niya, oh. Naglagay ako ng plastic kasi masyado ano to eh. May dagta ba siya? Ayan, hugasan na natin yung ating kamote. Dito natin, talbos ng kamote dito natin ilagay kasi may dagta yan. Mangingitim yung ating pinggan. At ito na, kumukulo na. Durugin natin yung ating kamatis para maglasa ng mabuti. At saka itong kalamansi, piniga ko na, tatanggalin ko yung buto niya. At ito na, ilalagay na natin yung isda natin para maluto na. At ilagay na rin natin yung ating talbos ng kamote. Ayan, dito na tayo sa baba. Luto na yung ating isda. Ayan, oh. Kain na tayo. Ang sarap. Tapos, yung kanin ko, yung meron siyang langka, yung langka kahapon, at saka sinangag ko yung bahaw. Ayan. Kain na tayo. Dito lang tayo kakain sa shop kasi walang bantay. Ayan, oh. Di tayo magkamay kasi malansa.
Ang sarap. Ayan lang po, sa lahat po ng mga nanonood, sa lahat po ng mga nag-subscribe sa channel ko, maraming maraming salamat po.